Mapagpalang araw mga kabiyaya. Every day is Lord's Day. Sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, ngalan ni Jesus ay papupurihan. Kaya sa araw na ito, samahan po ninyo ako sa maikling pag-aaral ng salita ng ating Panginoon, ang ating espiritual na pagkain. At ano ang ating espiritual na pagkain ngayon? Basahin po natin ang ikalawang Korinto chapter five verse ten. Sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan, tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang salita. Ito po ay isinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto upang sila ay bigyang babala dahil matapos ang buhay natin dito, lahat ay tatayo sa harapan ng luklukan ng Panginoon upang hatulan. Bilang mananampalataya, hindi tayo dapat matakot sa pagdating ng araw na iyon sa hinaharap, sapagkat ang paghatol na iyon sa ating mga naligtas ay iba sa nasa kapahamakan. Ang paghatol ng Diyos sa mga mananampalataya ay maihahalin tulad natin sa Recognition Day. May mga gantimpalang matatanggap tayo sa bawat ating mabuting gawa. Tandaan, we do not work for our salvation. We work our, we work out our salvation through good works. Hindi tayo naligtas dahil sa mabuting gawa. Wala tayong anumang ambag sa kaligtasan. Ngunit, bilang makatarungang Diyos, bawat mabuting gawa ay may gantimpala sa araw ng paghatol. Kaya sa halip, dapat tayong manabik na marinig na sabihin ng guro, magaling, mabuti at tapat na alipin. Ito ay mula sa Mateo chapter twenty-five verse twenty-one. Kung gusto mong maging matuwid sa paningin ng Diyos, narito ang isang panalangin na maaari mong bigkasin sa Diyos. Alalahanin mo lamang na ang pagbigkas ng panalangin ito ay hindi makapagliligtas sa iyo. Tanging ang Diyos lamang ang makagagawa nito sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ang panalangin ito ay isa lamang simpleng pagpapahayag sa Diyos ng iyong pananampalataya sa Kanya. Tayo po ay manalangin. O Diyos, inaamin kong nagkasala ako laban sa iyo at nararapat lamang na parusahan. Ngunit inako ni Jesus ang aking kasalanan at tiniis ang parusang dapat sana ay sa akin.
Upang sa aking pagsampalataya sa Kanya ay mapatawad mo ako. Tinatalikuran ko ang aking mga kasalanan at nagtitiwala ako ngayon kay Jesus para sa aking kaligtasan. Salamat po sa iyong kahangahangang biyaya at kapatawaran. At salamat din sa buhay na walang hanggan. Amen. Kung nais po ninyong mabusog at mapagpala ng espiritual na pagkain, inaanyayahan po namin kayo na sumubaybay sa amin sa bawat araw. Maaari niyo rin po itong i-follow, like, and share para mas marami pa ang mapagpala at maabot ng mabuting balita. God bless po sa ating lahat.